Sampulong kilo nin brown rice asin duwang kilong mapulot na bagas ang binakal ni Nanay Cherry sa Kadiwa ng Pangulo na makukuha sa Kadiwa ng Pangulo Trading Center sa Albay Farmers Bounty Village sa Cabangan, Camalig, Albay. Digdi niya piniling mamakal kasubago nin huli ta apwera sa barato, organic pa daa an mga barakalon digdi.
Naiiling ta sa mga bagong product and syempre mai-promote man so uh, local market kang mga farmers.
Ngunya na aldaw kan liwat na uminarangkada ang Kadiwa ng Pangulo sa Albay. Kumpara kan nagtalikod na taon, sarong beses sa sarong bulan sana ini pigbubuksan sa probinsya. Alagad puon ngunya na bulan, duwang beses na ining pwedeng aprobitsaran kan mga parabakal. Bukas na ini tuyong kinsenas asin katapusan. Nagkapirang local farmer producers asin processors ang nagbali digdi, bitbit ang saindang locally produced goods arog kan organic rice, fresh vegetables asin sweet processed foods. May planting materials asin seedlings man. Para kay Tatay Remedyo, magayon ining pagkakataon nga ni maibida an saindang mga produkto. Arog kan coco peanut butter, coco sap juice, coco syrup, coco sugar asin iba pa.
Naipapakita namin yung produkto namin para ma, ah, makilala at matikman nila kung ano talaga ang produkto namin na ah, yung organic products namin na ah, hindi lang sa ano ah, yung kuwan baga usually yung bumibili sila dahil kailangan nila, halimbawa mga suka, mga tuba. Ito kasi ay pure organic na makakatulong sa kalusugan.
Presente sa liwat kaining pag-arangkada ang O I C Chief kan Consumer Protection Division kan D T I Albay na si Maria Lourdes Pasuvideo. Sa iyang sinabi na magiging paborable ini urog na sa mga consumers huli sa baratong presyo kan mga barakalon sa Kadiwa kung sain mababakal pa ang mga produktong ini sa mismong distributor.
Bale, pagdating sa presyo, ang pakiusap namin sa aming mga distributors, kumbaga, distributors price. Para ma- ma-enjoy naman ng ating mga consumers yung mababang presyo.
Obheto kan Kadiwa ng Pangulo na matabangan ang mga parauma magin ang mga konsumidor. July twenty twenty-three kan primerong buksan ang Kadiwa sa probinsya nin Albay magin sa pagtaraid pang probinsya.
Yung mga produkto po ng local farmers ay pwede na po na, pwede na po nilang maibenta directly sa consumers po. So hindi na po sila dadaan sa middleman, hindi na po sila babaratin kasi meron na po silang isang facility, itong trading center po, na yun na po yung magiging um, venue nila para mag uh, mag-market po ng kanilang products na hindi po sila um, yung babaratin nga po na magiging lower price pa po. Yung bale, ang magiging pre- presyo po nila ay nasa farm gate price po and mas mababa po sa prevailing market price po.
Mientras tanto, permi man bukas ang registration para sa mga exhibitors na buot pang magbali sa Kadiwa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.